Target ng Bureau of Fire Protection National Capital Region na makuha ang five minute five response tuwing may insidente ng sunog sa Metro Manila. Sa panayam ng media kay B F P N C R Regional Director Fire Chief Superintendent Nahum Tarosa, makukuha lamang anya ito sa tulong ng mas maraming fire trucks at substations para sa mas mabilis nilang pagresponde tuwing may sunog sa isang lugar.
Po ay inaano ko na sa taas at sila na ang usap dyan. Pero sa amin talaga, dapat talaga sa emergency medical o medical emergency, three minutes andyan ang gobyerno. Huwag na ang B F P, gobyerno na. Dapat sa sunog, less than five minutes, nandyan na rin ang bombero. So, ang kulang na kulang kami, kailangan is strategically located ang aming mga fire station, ang aming mga equipment, na kung kailangan ng, ng equipment na ito, nandyan agad kami. Kasi ang nangyayari ngayon, wala kami mga substation, fire station. Ngayon, pagdating namin, malalaki ng apoy, yung mga naaksidente, binuhat na lang kung saan-saan dinala. Yung, alam niyo naman siguro, pag naaksidente ang tao, the more humahaba ang oras ng responde mo, umiikli ang buhay niya.
Kaya't pakiusap ngayon ng ahensya sa mga lokal na pamahalaan ng Metro Manila na suportahan ang kanilang hiling na pasilidad at fire trucks para maisakatuparan ang mas epektibong operasyon kontra sunog.
Tayo, thirty-two years na tayo. Dapat tayo naka-modernize na. Pero hindi pa huli ang lahat dahil andyan ngayon ang ating bagong Pangulo. Siya ngayon ang mga hindi tayo pababayaan. Ang modernization ng B F P importante. Alam mo, ano, we are equipment-based ang aming serbisyo. So kahit anong galing mo, sipag mo, kung wala kang equipment, hindi kaya. So aming inaapila sa ating mga mambabatas na sana pondohan o lakihan ng pondo ng B F P. Ito hindi para sa amin to. Ito ay para sa taong bayan.
Giit pa ng opisyal, matagal na nilang napag-aralan ang mga potensyal na lugar na pagtatayuan ng fire substations para sa mas mabilis lang responde sa mga insidente ng sunog, ngunit tanging pondo na lamang ang kulang para magawa ito.
I-equip lang po kami. I-equip lang ang B F P. Nandito lang naman kami. Kami ay, we are thirty-five thousand strong personnel. Kami ang B F P. Meron kaming enough training. Meron kaming mga personnel namin. Ang aming priority namin ngayon, kinukuha namin mga nurses, engineers, ang mga kinukuha namin. So we have enough skills. Kumbaga, kailangan lang to tapatan lang ng equipment.
Samantala sa kanyang pagdalo sa ikatatlumput dalawang taong anibersaryo ng ahensya, personal na nagpahayag ng suporta at pagbibigay diin si Senator Imee Marcos sa pagdadagdag ng pondo sa B F P sa ilalim ng isinusulong nitong modernization plan sa buong bansa.
Sabi ten years, eh nakakalipas na yung twenty. Kailangan talaga puspusan natin, bigyan ng diin ang ating B F P. Matagal na natin ipinangako yung modernization, sabi ten years, eh nakakalipas na yung twenty-two <laughs> years. Parang naghihintay pa rin at nakatingala pa rin sa langit Ang uh, napakaraming L G U na kulang-kulang ang fire truck, ang kanilang uh, fire station eh nasa wala, at pinupusta nila ang kanilang buhay, ang ating mga bombero na halos walang personnel and personal equipment. Uh, kaya't uh, kinakailangan eh, bigyan natin ng konting pansin ito.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, nag-uulat Paul Montibon, S M N I News.